Magandang araw po sa ating lahat. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel, baka pwedeng makahingi ng isang subscribe para ganahan pa tayong gumawa ng makabuluhang mga videos. Maraming salamat po. Narito ang mga isda na dapat iwasan at ang mga maaaring kainin ng limitado sa may mga CKD. Ano ang chronic kidney disease o CKD? Ay isang pangmatagalang kondisyon kung saan unti-unting humihina ang kakayahan ng mga bato, kidneys, na salain ang mga basura at sobrang tubig sa dugo. Sa paglala ng CKD, maaari itong magdulot ng komplikasyon sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang pagpili ng tamang uri ng isda para sa mga taong may chronic kidney disease, CKD, ay nakabatay sa dami ng phosphorus, potassium, at sodium na taglay ng isda. Narito ang mga isda na dapat iwasan at ang mga maaaring kainin ng limitado. Mga isda na dapat iwasan: ito ang mga isdang mataas sa phosphorus, potassium, o sodium na maaaring magdulot ng komplikasyon sa CKD. Ang salmon ay may mataas na nilalaman ng phosphorus na maaaring magdulot ng problema sa mga buto at magdulot ng calcification, pagbuo ng calcium deposits sa mga daluyan ng dugo kapag hindi maayos ang pag-aalis nito sa katawan ng may CKD. Ang mataas na phosphorus ay maaaring makadagdag ng stress sa mga bato, lalo na kung mahina na ang kanilang kakayahan. Maliban sa salmon, dapat ding iwasan ang mga sumusunod na mga isda: tuna, lalo na ang canned tuna, sardinas at mackerel. Dapat ding iwasan ang mga sumusunod na mga isda dahil sa mataas ito sa sodium, katulad ng sumusunod: tuyo at daing bagoong at alamang smoked fish o tinapa, at canned fish, katulad ng sardines, salmon, tuna na may brine o oil. Dapat ding iwasan ang mga sumusunod na mga isda dahil ito ay pinaniniwalaang may mataas na mercury, katulad ng mga sumusunod: shark, swordfish, mga king mackerel. Ito naman ang mga isda na maaaring kainin in moderation. Ang mga ito ay may mas mababang phosphorus, potassium, at sodium, kaya't mas ligtas kainin, ngunit dapat pa ring limitado ang dami. Low phosphorus options: tilapia, hito, catfish, dory fish, cod.
Low sodium options, fresh fish na hindi processed, hindi pinatuyo, hindi pinausukan, o hindi delata, moderate in protein, bangus, fresh, hindi laging kakainin, galunggong, sariwa, hindi pinatuyo. Tips sa pagluluto at pagkain ng isda: iwasan ang maalat na rekado, gumamit ng natural na pampalasa tulad ng bawang, sibuyas, at herbs kaysa asin o soy sauce. Huwag gumamit ng canned o processed fish, mas mainam ang sariwa o frozen na isda, kontrolin ang dami. Ayon sa payo ng doktor o dietitian, karaniwang 2 tandang bawas 3 ounces ng isda ang pinapayagan sa isang kainan. Piliin ang tamang paraan ng pagluluto, iwasan ang pritong isda, mas mainam ang steamed, grilled, o baked. Mga paalala, ang tamang dieta para sa CKD ay nakadepende sa stage ng sakit, kaya't mahalagang kumonsulta sa doktor o dietitian para sa personalisadong payo. Ang pagkain ng isda ay kailangang nakaayon sa kabuuang kontrol sa phosphorus, potassium, at sodium sa pang-araw-araw na pagkain. Kung nagustuhan mo ang ating video, kindly like and subscribe para ganahan pa tayong gumawa ng makabuluhang mga videos. Maraming salamat po.